Good morning mga idol. Ito po ay isang abono na galing sa agriculture, sa municipal agriculture ng ating government. Ito po ay libreng abono pinamimigay sa mga farmers. Ang iba nakakuha ng isang sako, dalawang sako, meron doon 6 na sako. Ito po idol ay hindi ako isang benepisyo dito, pero nakakuha ako ng isang sako kasi binili ko to sa isang binigyan nila ng nagkaroon ng benepisyo yung tao na yung dalawa, pero wala siyang sariling palayan. Bali binili ko, medyo nakamura-mura konti. Yan, nakuha ko. Kaming may mga palayan, may mga farm kami. Marami kami dito, hindi kami naka-avail ng ganitong mga abono na to. Ay, hindi namin alam kung paano sila na-evaluate ng aming municipal agriculture, kung nabigyan na evaluate ba ng tama, kung na bisita ba ng bawat individual na nag-apply. Kaya nagtataka tayo bakit ang iba mayroong abono na wala namang palayan. Yan po. Kaya kung maibigay siguro sa tamang tao, tamang mga ano na may farm, maganda. Kaya para sa akin naman, sana sa susunod na panahon kung mamimigay man sila ng abono, ayusin ng maayos pagtingin yung mga listahan kung yung mga tao na yun may sa kasalukuyan may farm pa ba sila. Kasi naka ano yan dito kung ano ang mga tanim nila. Rice, corn, sugarcane, pineapple, leaf fruit, vegetable, fruit bearing trees, onion, garlic, watermelon at saka tobacco. Pero dito sa probinsya natin sa namin, rice lang at saka corn. Kaya paano sila nagkaroon ng rice and corn kung wala man silang sinasaka? Kaya sana po maayos ang pagbigay ng mga ganitong klaseng abono. Sayang, dalawang sako ibinigay sa kanya, wala naman siyang farm. Kaming mga may mga na may mga farm, hindi kami nakapag-avail. Sabi ng iba, nasaan ang hustisya? Pero laban pa rin kami kahit wala kaming abono. Importante, Nagsisikap kami na mabubuhay. Sana naman, para fair, hindi naman unfair, mabigyan lahat. Yan ang pananawagan natin sa ating mga municipal agriculture kasi buong Pilipinas itong pinamudbud ng mga abono na to eh. Hindi lang to dito sa lugar namin na ganitong mga pangyayari. Marami din sa ibang lugar na ganun din, binibenta rin nila. Kaya naku mga idol, comment lang po kayo sa akin kung ano yung, kung totoo tong sinasabi ko, hindi, mag-comment kayo para makarating sa ating kinaukulan yung mga ginagawa ng ating mga municipal agri employees doon, ang mga staff doon. Sana po mag-comment kayo para marami-rami tayong mag-a-appeal sa ating gobyerno. Salamat po mga idol. Mabuhay tayong lahat. Please like and share sa aking video. Pati salamat po sa inyong pag